Hello guys, magandang buhay. Kakain na tayo ng pananghalian nila. Natin pala. <laughs> Nagugutom na si host kahit ano na lang ang sinasabi. So, nagmamadali po ako kanina guys, nagprito ng tulingan. Ito po ang nilahok natin sa malunggay. And also, kumuha din po ako doon ng malunggay sa kabilang daan. Kasi yung kinukuhaanan ko dati. So, ito po ang nilahok natin. Pritong tulingan and malunggay. Nilagyan ko rin po siya ng Magic Sarap para medyo masarap din ang sabaw. So ang ating kanin is Indian rice. Yan po guys, lagi ang binibili kong rice kasi ano siya, long rice. At the same time, less po siya sa sugar. Hindi po masyadong sugar, sabi nila. Ewan ko lang kung totoo. So, lagyan natin guys ng, mayroon din po ako dito suka. Nilagay ko po dito sa bote suka na may kompleto na po ito. May bawang, may luya, may green chili. At masarap kasi guys pag lagyan natin ng konting suka guys, no, ito. So, konting-konti lang guys para medyo masarap lang siya na hindi masyadong maasim. So, kain na tayo guys. Nagutom na po ako. Yan lang po guys ang aking vlog. Kain na po tayo kasi alas 2:45 na mga langga ng hapon. So, yan lang. Magandang buhay. Thank you so much for watching.